Tumanggap ng tig-isang multi-purpose vehicle ang sampung barangay sa bayan ng Orani na nakatapos ng kanilang ten-year Barangay Development Master Plan. Ang nasabi mga barangay ay ang Apollo, Tenejero, Wawa, Tagumpay, Tala, Balut, Maria Fe, Talimundok, Puksuan at Tapulao.
Nire-request po talaga natin na makumpleto na yung ating Barangay Development Master Plan kasi mapapadali ang trabaho ninyo natin pare-pareho kung ito po ay nakasulat na sa isa pong plano at uh, dahil may basihan yung ating pong master plan, uh, alam po nila na ito po yung tunay na pangangailangan ng ating pong mga barangay.
Sa pamamagitan ng datos at mahusay na plano mula sa Barangay Development Master Plan, mabibigyan ng prioridad ang mga programa at proyektong higit na kailangan ng barangay.